So guys, nandito kami ngayon. Maghanap-hanap kami ng wala.
Parang malamig.
Wow, nice. Ang ganda. Magkano? 16 lang.
16. Magsukat ka nga niyan.
Wow. Ay nako, pag ako'y hindi kapos sa height, ay aba. Siguro eh, sukat na sukat ko yan. Kapos ako sa height, eh delikado. Tingnan mo naman ang tatatangkad naman itong pinagsusukatan nito.
Ah, tama. Aray kasi sa akin.
Oh, sige nga. Try mo. Try mo. Oh. <laughs> Nagyabang ka pa eh. Lagpas naman hanggang ano.
Lagpas sa tuhod.
Grabe talagang pinagsusukatan nito, Ning. Matangkad.
Matangkad. Ito.
Ang may-ari nito matangkad.
Malalaki. Ito, dito.
Saan?
Pang tulog.
Aba, maganda Ning oh.
Magkano? 19.
Ning, maganda Ning. Magkano Ning? Para sa mga dalaga.
Mainit sa ano.
Ano, mainit sa tignan, malamig yan.
Ano? Ano yun? Aray lang, panty.
O, tara, sa pantihan tayo. <laughs> Dito tayo sa ating tangkilikin natin. Ang ating,
Ito oh.
ayan yung panty natin dati.
Hoy, maganda.
Ano? Bra, magkano?
Sa islamang.
Eh,
Maganda, matigas ang ano niya.
matigas ang utong.
Tingin.
Talaga ba?
Maganda eh, oh.
Sa Islam.
Anong size?
Sa kakalakad natin, sabihin natin walang pera, lalabas tuloy.
Tingin.
Gusto ko yung X-back dito, X-back.
Ano mga Xbox?
X-back ang gusto ko.
Ano ba, aray? Tindera?
Tingnan mo, tingnan mo. Dali, bibili ako ng isa.
Wala nakalagay.
Meron yan. Imposible naman walang tag. Hanapin mo. O di doon tayo sa ano. Dalhin natin sa ano. Baka nasa ilalim. Sa bitbit ako na isa.
Wala naman.
Ha?
<laughs> Sabi mo nasa ilalim, wala.
Sa ilalim? Andun ang tag? <laughs> Ganun.
Wala. Anong size niyan?
Wala. Precise yata to. Precise.
Maliit, maliit, edit. Sa akin, maliit.
Ay, pag sinuot na to, ay lumaki na.
Ay, ay. Hindi. Maliit.
Oh, oh.
Maliit, maliit, nako.
Gaya nung itim ko.
Mahihilo ka dyan.
Maliit daw. Baka hindi makahinga ang utong.
Kaya pa. Dito masama mahilo.
Delikado. Tara doon. Eh, dito lang ba? Ito lang ba itong mga panty nito?
Yan. Sinasabi mong panting gusto mo?
Ay, hindi na. Nakabili na ako.
10 tatlo.
Nabili na ako, day. Aanhin ko pa.
Oh, 5XL.
Eh, hindi nga ako magpanty paggabi. Tapos damihan ko pa yung mga panty ko.
Yun.
Nagbibideo ako pero narinig nila yun. <laughs> Yan, bagay yan sa ano.
Cotton na rin. Kay Olivia, tama, cotton.
Anong Olivia? Ano pagang edad si Olivia?
Oh, short.
Ala, oo, maganda.
Oh.
Magkano? Tingnan mo. 19 lang, ning.
19 lang.
Di ba, 10, anong pangalan ng dating brand dito nung hindi pa to nabuhusan ng tubig?
Ewan ko ano ba nga?
Parang atin yun eh.
Itong mga ganito, oo. Oh, ito.
Eh, yan naman sa Pilipinas ay winter o mainit.
Mainit.
Ay pwedeng suotin yan.
No, ito.
Hindi yan mainit, day.
Hindi mainit. Kaso, ang hirap.
Okay siya. 19 lang.
Kaya pa.
So guys, murang-mura dito. Bago kasi dito. Kaya mura lang. Dati kasi, iba. Kung may mga bibi kayo, ayan, mga damit niya. Hanap tayo. Ito ay mga boys t-shirt. Pambata. Baka kadalasan pambata.
Kaya pa. Ang shirt. Yan, shirt. Ito.
Ayun, ayun.
Nautot ako.
Yeah. EB. Oh! Magkano? Magkano ang presyo? Pag mura lang. Are you sure? 9? 9?
Kaya pa.
Made in China? 9 lang? We.
Hoy.
<laughs> 9 din yan?
Oo.
Talaga? Kuha tayo na. Aba, akalain mo naman ay 9 lang.
Tingin. Ano are?
Sana?
Ano are? Kasi sa akin.
9 lang talaga as in.
Kasi sa akin. Gusto ko yung shirt na dito. Huwag naman.
Ito nga, matangkad.
Ah, ba naman. Ano, maganda rin.
So guys, bibili kami ng short. Ayan. Kasi tag 9 lang. So, 10 na yata to. Magkano? 9. Oh, tag 10 na ning. 20 na pala to ning. 40 na.
40. Ay, kulang.
Yan yung kanya.
Tigisan na lang muna.
Ano, maganda siya. Magkano?
Shite.
<laughs>
8. Putang ina.
Mga jeans talaga.
Ang bahay. Pangsundo.
Pambahay nga eh.
Oh. Ay, tunay na nga.
Aba, maganda yan, ning. 8 din yan.
Oo.
Ala, 8 nga. At tignan niyo naman ang price, guys. Oh, 8. Orange din naman. Para naman tayong galing sa kulungan.
Eh, hindi, nasa ka ang orange? Oh, orange yan?
Oh, Burj Khalifa.
Anong ko na rin? Wala rin.
Ito sa akin, large.
Tingnan.
Kasya ba to?
Ay, kasyang kasya.
May pula, ning.
Nasa ayaw kong pula.
Ayan sa likod.
Baka habulin ni Gabino.
<laughs> Habulin nino?
Gabino natin.
Ay. Para iba yata to. Iba.
Malalaki, malalaki.
Orange.
Ito lahat.
Small din naman.
Large.
Medium.
XL.
Hanap tayo ng medyo large.
Medium.
Medium lang. O, yan. Large. Yeah, ano to? Mana?
Manya.
Manya.
Medium are, oh.
Large.
Pag nilabhan na, kabila naro sa dulo.
O, tara na. Medium.
Tama na isa. Oh, ikaw, are ang akin.
Orange sa'yo.
Yan na, at nako, wala na tayo.
Akin to. Mauubos ang aming pera. Wala nga kaming pera ngayon.
Wala kaming pera.
<laughs>
Ay, tapos ano.
Ay!
Counter na tayo.
Yun na.
<laughs> Ayan guys, sa kakagala namin. Ayun, nakapag-grocery din.
Pagkakala.
Nasaan sa'yo, Ning?
Nakapagbili rin. Ito, city din.
<laughs> Ang dami mong pera.
Baba na tayo.
Baba ba to dito?
Oo.
Bababa pala dito. Bababa ito guys. Bababa na kami.
Ah, wala akong nakitang ganyang anuhan.
Saan? Blender, mixer, ano ba ganyan?
Ah, yung ano ng kuwan.
Sus, Ginoo, ikot-ikot pa kami dito. Wala, daan lang kami. <laughs> May tumawag. Ayan guys. Oh! Wow, isda!
Laki eh.
Ang laki! <laughs> Nagulat siya. Nagulat siya. Pasok pa kami dito guys.
Oh, ay, oh,
Wow, akala ko sila bubo. Ang cute naman itong aso. Dito sa may mga bag area tayo. Ning, smile. Dali.
Hi.
Dali, Ning.
Perfume. Perfume yan. 100.
Saan? Bakit dito? Dito ba yun?
Oo, di yun nakalagay. Diyan yun nakalagay. Wala na.
So, ibig sabihin, ikot na naman tayo.
Mabango ay yun.
Tara na.
Baka din eh.
Bakit dito yon?
Din eh.
Ayun, speaker.
Are. Mabango.
Saan? Ah.
Yung binili kong parang ang amoy ay anait.
Ayan, oh, pip. Ito. Sample tayo, mag-sample. May hinahanap siya ba na ano? Ito, ito, ito. Mabango yata to. Try mo.
Hindi yan.
Akala mo, ano?
Antay, maghanap tayo ng tali ng aso. Tapos magpasin tayo kay babae.
Tapos tatawag ka kay babae.
Oo.
Ay, nandito dito ba yun nga area? Dito ba yun na area? Yung aso na yan?
Oo, saan ba ang area ng aso?
Area ng aso.
O, higa ng aso. Table, eh, nasan kaya din?
<laughs> Ang hirap din ng aso na yun.
Ang tali ng aso.
Ayaw kumomportable.
Excuse me, ah.
Rob. <laughs> Rob, yogurt yun.
Yogurt robe. Wala na nung.
Magtanong kung ayaw mong masaktan.
Bilhin na lang natin. Hoy, bilhin na lang natin din na yung makain.
<laughs> Magtanong kung ayaw mong masaktan. Saan? Ano bibilin?
Yung makain.
Nana. Ala, <laughs> natalian na para nang iwanan muna.
കുറച്ച് വേണമെന്നൊക്കെ ബുദ്ധിമുട്ടിനെ പറ്റിയൊന്നും പറയണ്ട.
At sus ko ng batang are, itong matandang ito. Ayan po ang mga kakanin.
Wala namang maganda.
Gusto nyo? Anong walang maganda? Ayan oh, salat.
Ayaw ko niyan. Salad.
Anong gusto mo? Ayun, ubi. Bikunin.
Ay, masarap ang pagkain nila dito.
Ito, bilo-bilo.
Nasaan ang alin ang bilo-bilo?
Ano gatawag nun? Palitaw.
Palitaw.
<laughs> Palitaw.
Sarado yung ano.
Tanginang matanda. Eh, alam nga naman. <laughs>
Sobrang lamig. Sobra, sobra.
Siyempre, lalabas ka na kasi malamig.
<laughs> Nagkasalubong, galit na.
Manila o din eh.
Ah, sa Cebu tayo. Na mayroong Cebu dito.
Meron may pera pa tayo?
<laughs> Aba, malay ko sa iyo. Ala ka. <laughs> Ay, kakain na walang pera. Ano yun?
Ano puno?
Umuwi at umuwi, hindi kami nakakain ng pares.
Puno.
Ang aming kinain ay lumi. Dinayo namin.
Pares Diwata Pares? Ganon? Sikat na si Diwata ngayon eh. Eh parang natahimik si Diwata ngayon.
Kakandidato eh. Ano gayon? Kakandidato saan?
Party list.
Ay, bakit totoo sila laban? Wala naman siyang...
Hindi, ang ano niya is Vendors Party List. Vendors Party List.
Hmm?
Eh ano naman kay Rosmar? Beauty Party List.
Sino smart? Sino smart?
<laughs> Rosmar, yung sikat, yung mayaman na ano sa Pilipinas.
Ah, yung vlogger?
Rosmar Tan. Mm.
Ay, di magaling pa yung si Pebet mapira.
Tatakbo din sa party list.
Yung si Kevin lamang, si Kevin. Sa kanilang pamilya lang ang natulong yata. Parang, hindi.
Hindi ah.
Hindi lang niya pinapakita.
Tumulong din siya sa mga tao.
<coughs> Ano ito? Ah, cake yan. <coughs>
Sobrahan mo sa anghang. Nakakaano dito oh. Anghang. Tapos inuman naman ng malamig.
Ginisa ko. Sakit daw ng tiyan pagka ganyan.
Hindi. Ang naniniwala ko niyan, masisira ang ngipin mo.
Dahil nilok. No.
Mm. Kasi malamig, init, tapos malamig.
Pero parang mahina ang nakain dito. Hindi katulad dun sa... Ano ito?
Mamaya ning, ang daming tao dito.
Ano ito?
Kainin mo na.
Topo?
Sipsipin mo yung laman ng buto.
Topo?
Topo, try daw.
Tikman ko nga.
Sumay na fried.
Hindi ah.
Sumay.
Topo. Topo.
Sumay.
Hindi. Karne.
Sumay nga.
Sumay, abi ganyan.
Ano ito? Ano, ang forma, oh. Tingnan mo, oh, forma niya. Sumay. Pinirito ang sumay.
Ay, mo kinakain niya.
Ha?
Ang buto.
Ang bago? Ang bago?
Mga Bisaya nandito eh. Ning, daming karne nakuha ko.
O di ay, nasa ilalim ang karne idet. Tama.
Sipsipin mo buto ba?
Na isa haba sa luang na yan ang kuwan, hindi ang aking bibig eh. Sa luang na yan ang Sa luang na yan ang bibig ng sa luang na yan ang butas.
<laughs> Yan o, itulak mo lang laman. <laughs>
Di ako nakanganga dyan lahat. Ala, ala, masarap ito eh.
Ito nga.
Ah.
Ning, nagsalita ako kanina na, ano, nakabidyo na ba ako? Sabi ko, ang disease, sabi mo?
Ano yan? Pero hindi naman ano. Naka-video. Tapos nadali ni Yule. Ayun,
Mamaya. <laughs> Kasi, guys, ito yung ano, laman dito, oh. Ito yung laman dito, tinanggal namin. Ito yung malakas sa Korea. Bone marrow.
Oh, ang lamok.
Bone marrow siya. Ito ano to?
Kikiam.
Kikiam? Shanghai yung isa, ano?
Di ah.
Shanghai yun?
Masarap ito pala.